Sasabihin niya sa'yo na na wala kang tiwala sa kanya, na palagi kang nagbibintang sa kanya. Hello, nahuli mo na nga. Yung sa ano girl, wala talagang magnanakaw na umaamin. Hello! <laughs> Yo, what's up mga peeps? Welcome back again to my channel. If you're just new to my channel, don't forget to hit the subscribe button. My name is Kate and you are watching HomolasTV.
Mga kapips, HomolasTV, subscribe ka na.
Sampung mga palusot ng afam kapag nahuli mo na may babae or may kachat siyang iba. So, check it out!
Seconds later.
Number one na palusot ng afam, or hindi lang siya sa afam ha, bali relevant din siya dun sa Pinoy na kapag nahuli mong may ibang babae. Ito yung mga palusot niya kasi naranasan ko dito dati yung mga te. Doon na tayo sa number one, kapag nahuli mo siyang may babae. Eto ha. Pag nahuli mong online pa din siya doon sa dating site kung saan kayo nagkakilala dalawa. <laughs> Tsaka sasabihin niya sa'yo, girl, na chine-check niya yung profile mo or sasabihin niya sa'yo na nag-online lang siya kasi gusto niya ding malaman kung online ka ba doon. Naku! Mga palusot na ano. <laughs> Kadalasan ito talaga yung palusot ng mga afam girl kapag nahuli mo na bakit online pa din sila dun sa dating site. Number two is, babaliktarin niya yung sitwasyon para makaligtas. Ito na nga, nahuli mo na siya na may, or na wrong send siya, na wrong, na, na, na wrong siya ng send ng message, dun niya sa, na-send sa'yo, imbis na dun sa ibang kachat niya or imbis na dun sa ibang babae niya. Babalik, babaliktarin pa din niya yung sitwasyon, yung mga pro na talaga na ano ha, na babaero, mga professional <laughs> na babaero. Babaliktarin niya yung sitwasyon, girl. Sasabihin niya na, sasabihin niya sa'yo na bakit palagi ka niya nakikita na kahit natutulog is online ka pa din. Yung magsasabihin niya sa'yo ganyan. Number three is, magkaibigan lang talaga sila. Magkaibigan, girl. Pero nahuli mo, yung picture nila, girl, kissing scene. <laughs> Wow, ha? Eh di, eh di ang, ang close nyo namang magkaibigan, ha? Kasi yung picture nyong dalawa is masyadong sweet para magjowa, magkaibigan. Ano yun, tanga? <laughs> Doon na nga tayo sa number four. Yung sa number four, syempre tayong mga, mga girls, tat-, tatanungin na tatanungin talaga natin yung, yung afam, ha? Yung as in confident na talaga na girl. <laughs> Syempre, tatanungin na tatanungin niya yung afam. Sasabihin ni afam sa'yo na, ay, hindi niya sasabihin, bali magagalit siya sa'yo kapag palagi, kapag palagi kang nagtatanong about doon. Sasabihin niya sa'yo na, Na wala kang tiwala sa kanya, na palagi kang nagbibintang sa kanya. Hello, nahuli mo na nga. Yung sa ano girl, wala talagang magnanakaw na umaamin. Hello! <laughs> Yeah, pero totoo yan ha, wala talagang magnanakaw na umaamin, girl. And wala din talagang babaero na umaamin. Tandaan nyo yan, mga pips. Doon na tayo sa number five is tamang hinala. <laughs> Tamang hinala is maniwala ka girl sa instinct mo. Kasi ito yung sinasabi ng kadalas ng mga babae ha, na kapag na, na-feel mo or kapag na, na, na-feel na eh, kapag nasa instinct mo na na may ibang kachat yung afam mo or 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 may nilalandi siyang iba or may chinachat siyang iba, maniwala ka sa instinct mo, girl. Kasi yung instinct natin yung minsan talaga, ito yung big helper natin <laughs> para mahuli yung, ay, yung kachat mo or yung kajowa mo na may ibang nilalandi. Doon na tayo sa number six. Kapag nahuli mo na siya, sasabihin niya sa'yo na mas mahal ka niya kaysa dun sa iba. Eh di wow! <laughs> Eto namang si girl, kasi sinabi lang nga ni Afam sa'yo na mas mahal ka niya kaysa dun sa chinachat niyang iba, eh ikaw naman naniwala. Siyempre, masaya si Afam girl kasi naniwala ka. And then, uulitin at uulitin na naman niya yun. Kasi nga, palagi ka na lang, yung, yung konting ano lang ni Afam sa'yo is naniniwala ka na agad. So, number seven, sasabihin niya sa'yo na, I will never do that again. Naku, girl. Maniwala ka dyan, girl. <laughs> I know na ano ha, yung sinabi na na once a cheater, always a cheater. Pero meron din naman talagang cheater na nagbabago. Depende lang talaga yan sa isang tao. Pero sa eighty percent na, na ano ha, na nakilala ko na cheater, halos sa hundred percent girl ha, twenty percent lang talaga yung nagbabago. <laughs> So, doon na tayo sa number eight. Number eight is feeling inosente siya at ililipit niya yung kasalanan doon sa girl. <laughs> Din yun, relate din ako dito na nung nahuli ko dati, hindi si Banana. Yung nahuli ko dati na ano, na madami, madami pala siyang kachat girl. Yung ano, sa Yahoo Messenger pa kami nagchat-chat and then binigay niya yung password niya. And then nahuli ko yung langya. <laughs> Nahuli ko siya na may kachat ng iba. So, nagfi-feeling inosente yung loko. <laughs> Feeling inosente siya, sasabihin niya na yung girl kasi is ganito na naghuhubad agad kapag, kapag nakikipag-chat sa kanya or nagsisend ng mga naked na picture. Hello, kapag matino kang afam ha, and then kapag serious talaga yung afam sa'yo, hindi, never, I mean, ini-ignore at i-ignore at i-ignore niya yung mga klaseng, yung mga ganyang klaseng babae. Kasi nga, kapag in love na talaga sa'yo yung afam, hindi na talaga niya i-entertain yung mga babae na nagchat-chat sa kanya. Number nine, Ito, kapag nahuli mo din, sasabihin niya na hindi na siya masaya sa'yo.
Di ko kaya na malimot ang pag-ibig mo.
Ouch! Wala na siyang ibang ma, wala na siyang ibang palusot sa'yo. Sasabihin niya lang na <laughs> hindi niya talaga, hindi na talaga siya masaya sa'yo, kaya naghanap siya ng iba. Pero it's not the solution ha, na porket hindi, ikaw, ikaw ha, for example, ikaw na babae, porket hindi ka na masaya sa partner mo is maghahanap ka na ng iba. Hindi, hindi ganyan, girl. Kapag hindi ka na masaya, mag, ah, dapat, dapat yung communication yung dalawa is yung, yung parang, ano ba tawag doon? Basta communication. Basta kapag hindi na kayo masaya, masaya talagang dalawa, mag-usap kayo. And then, pag-usapan nyo kung ano yung, ano ang pwede nyong gawin, gawin dalawa para bumalik yung spark nyo. And hindi yung maghahanap ka ng iba, maghahanap ka ng ibang kausap, maghahanap ka ng ibang kachat, kasi nga hindi ka na masaya sa kanya. Tayo sa last is, sasabihin niya sa'yo na yung babae, kapag nahuli mo na, sasabihin niya na yung babae talaga ang, ang unang nagchat-chat sa kanya. Kung loyal ka talaga sa Filipina or loyal talaga sa boyfriend mo or sa jowa mo, kapag loyal ka, kapag loyal ka, kahit anong klaseng chat pa is sasabihin sa'yo ng mga lalaki or ng mga babae, is hindi mo yan ini-entertain kapag loyal ka lang talaga ha. So, those are the palusot of, of afam kapag nahuli mong may ibang kachat or may babae. I hope you give a thumbs up to this video and don't forget to subscribe to my channel. Again, this is Kate and I am now signing off.